Ako ay tataya ng pati-patot panabla. At gusto ko ang mga nakasimangot sumigla. At ayokong manalbahe ng iba, kasi nga ang sabotahe kadalasan ay galing sa kanila. Ayusin natin ang pagtrato, wag tayong mangmaltrato. Baka mag-fade out tayo sa litrato, wag nang magpakagago, wag sobrahan ang sakto. Baka mga demonyo matuwa at ipapain ka sa impakto. Tapusin na natin ang bawat gigil at kitel. Wag mong isipin na walang makakapigil sa barel. Nandyan si Kristo at mga nakapaligid na anghel. Wag kang matakot kung may hamon sa isang gilid maningil. Masyado ka na rin naging matapang, baka di mo mamalayan. Isang iglap maglaho ka na lamang, kasi masyado nang mahangin ang ihip ng panahon. Ang nakaraan mo ay kahapon na lang at bukas mo'y ngayon. Ang paligid ay marahang nagbabago, marahang nagbabago. Di ko na mamalayan na umiikot pa rin ang mundo. Umiikot ang mundo. Ngunit di mo po pwede na pagkumparahin ang dalawa. Noon mo't ngayon ikaw ang makapagsasabi. Ang buhay parang kompetisyon, ituloy mo lang. Alam mo, hindi pa huli sa atin ang lahat. Maaari pang bumalik sa naumpisahang yapak. Hindi lahat ng nagtapos ay maagang nakaangat. Kung minsan sino pang kapos, siya pang nakakaangat. Hindi pera ang basihan sa biglaang paglago. Pakikisama sa kaibigan at maayos na pakikitungo. Samahan mo lagi ng positibong pag-iisip. Siguradong ang lahat ng negatibo'y di sisilip. Huwag mong pangungunahan ang takbo ng orasan, huwag ka ring papahuli, dapat sabayan mo lang. Walang ibang makakapagdikta sa kalakaran mo. Ikaw rin naman ang siyang gagawa ng kapalaran mo, na kung saan nakadepende sa ikot ng orasan. Napakaraming mga bagay ang pwede mong simulan. Subukan mong hanapin ang sarili mo ngayon. Gawing inspirasyon ng nakaraan, magsimula ka ngayon. Ang paligid ay marahang nagbabago, marahang nagbabago. Di ko na mamalayan na umiikot pa rin ang mundo. Umiikot ang mundo. Ngunit di mo po pwede na pagkumparahin ang dalawa. Noon mo't ngayon ikaw ang makapagsasabi. Ang buhay parang kompetisyon, ituloy mo lang.